Papa Bear, yung order ko nalimutan yata. Ang sagot ko sa tanong mo, hindi po ate. <laughs> At ito nga, magbe-bake kami ng macaroons. At sa ngayon, ito na nga din pinakamarami naming po-order. Tara na! Dayani, ready ka nang gawin yung mahigit twenty nating po-order?
Ready, ready. Halika dito, assistant kita.
Siyempre, magsuot tayo ng hairnet para yung mga hair follicles natin <laughs> hindi mahulog sa pagkain. Baka mamaya may lisa, may kuto. <laughs> Anong apron yung sinasakyan?
Ano?
Edison Ninoy Aquino International Apron!
Ang mag-gloves ka na lang. Baka gutom lang yan.
Yeah. Kaya mag-gloves din tayo. Tipid ako sa gloves kasi isa lang yung glovesan ko. <laughs> At syempre, bali nandito na nga po sa lamesa yung mga gagamitin namin ingredients. At unahin po natin itong, meron po kami ditong itlog, tinunaw na butter, baking powder, all-purpose flour, sugar, kasing sweet ko,
We.
condensed na malapot-lapot, at desiccated coconut. So paano?
Ga.
Umpisahan na namin!
Bang, bang!
At dahil napakadami nga po naming tanggap na order, tinulungan ko na nga po si Dayan sa pagbibake. Ang ibig ko sabihin, ako nga po'y tagalagay ng ingredients.
Ang
At pag may nangangawit sa amin, nagpapalitan naman nga kami sa paggaha.
ingredients.
At katulad nga po na nakikita nyo, bali lahat nga po ng ingredients, pinagsama-sama nga lang po namin sa isang lalagyan.
Halo. Hindi ko.
Hindi nga po yan tinipid sa buko. At apat na supot nga inilagay namin dyan.
No.
Katulad nga lang din na una, sobrang saya nga po namin dahil hanggang ngayon may mga umorder pa nga po sa aming macaroons. At sobrang nakakagalak nga lang din ang puso sa mga feedback nga po namin natatanggap na talaga nga namang nasarapan nila.
Rooms. Tanggap.
At uulit nga ulit umorder.
At
<laughs> At sa ngayon wala pa nga ulit kami pambili ng oven kaya nagtsatsaga po muna kami dito sa isang oven.
<laughs>
At sa tuwing nagluluto kami pa isa-isang lagay lang na twenty-four pieces.
oven.
At pag nga daw dalawa baka nga daw po hindi maluto.
Is
Bali isinet nga po sa twenty minutes at one hundred sixty degrees.
bali
Kaya kung susumahin nga po yung mga umorder sa amin by twenty minutes, abay ilang oras nga din kami nga aabutin eh.
degrees. It's
At ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang.
lang.
Tapos nung naipon ko na nga lahat ng ibig, ipinako na nga po sa lalagyan. At syempre hanggang dito pa nga din po sa pagpapak, naka-gloves po ako para nakakasiguradong malinis.
Nan.
At para hindi nga din po nagkakamantsa yung plastic ng packaging.
At
And syempre dahil nakaluto na nga po kami, titikman ko muna kung okay po ba yung lasa o kung may kulang.
eh.
Pero kung may kulang man, wala nang magagawa kasi nakaluto na. <laughs> Tikman natin. Okay lang. Kung pwede lang pati lalagyan kainin, kainain ko na to. Hmm. Sarap simutin. Aminin, naninimot ka din dati. Ubos. At charan, yan na nga po lahat ng nagawa namin. Medyo nahapon nga din kami ng tapos.
Min.
At buti na nga lang din po sa twenty nga pong mahigit, yung iba nga po doon, kinabukasan pa nga po kukuhanin.
Pus. Anin.
Ito nga freshly baked, mainit-init pa, samahan nyo nga po kami mag-deliver.
L.
Labas na ako ng bahay.
L.
Lakad, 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 lubak na lumakad. So paano Purok Dos, maiwan ka muna dyan, naalis muna kami.
Sad.
Bye-bye! At ito nga, pabiyahe na kami.
At.
Brrrr.
At ang una nga namin pagde-deliveran at sasadyain pa nga namin dito sa kabi-kabilang barangay. At yung bahay nga nila hindi po sa bungad, hindi sa gitna.
Gay.
At yung hindi malapit na sa dulo.
Na.
<laughs> At kita nyo naman, hindi na nga inabot ng sementong kalsada yung kanila. At agad-agad nga, di inabot ko na nga kay baby boy yung tatlong order.
Ayo.
Kaya nakarating na nga kami dito sa pangalawang pagde-deliver namin. Dito nga po yung sa palagi po namin pinagbibilan ng bigas. At favorite niya nga daw po to, kaya po umorder po siya ng limang packs.
Yung sumunod naman na to, ito nga po yung nag-comment na baka nga daw po nalimutan na yung order. Hindi hindi nga yun mangyayari, sayang nga po tutubuin namin eh.
Niya.
Yung umorder nga nito sa amin, wala dito sa bahay, kaya iniwan na nga lang namin kay kuya.
At ang pinakahuli nga po namin pagde-deliveran, gumawi pa nga po kami sa bayan. And bali umorder nga po siya ng dalawang pack.
Pagkababa ko naman niya, tawang-tawa nga po yung mga bata na tat nakilala nila. Tapos inabot ko na nga yung order ni ate.
Ako. Te.
Medyo gabi na nga din nung nakauwi kami sa atin na nga daw magdi-deliver ng mga taga dito sa amin.
Akala ko pa naman nga, yun na nga po yung pinakahuli namin dideliveran ngayong araw, pero hindi pa nga po pala doon natatapos. Dahil habang nagla-live nga po ako, may nag-message nga po sa akin at may umorder nga po ng tatlong packs. Ito nga po yun, oh. At yan nga po umorder kasi po sa amin na yun, uuwi nga daw po sa Bicol at ibabaon niya po ito. At kasalukuyan nga po kami pabiyahe ngayon at tingnan niyo naman nga po yung dinadaanan namin. Sabanang sabana, grabe, sobrang dilim oh.
At dahil magbibake pa naman nga din kami ng mga kulang para bukas, may mga sobra nga din ngayong araw kaya nung may bumili, ibinenta na nga namin.
Pas.
At para yung mga dadalhin nga namin kinabukasan, eh freshly baked nga ulit eh.
Min. Esa.
At shoutout na nga din dito sa katabi ko na si Jack in the Philippines. Follow nyo po siya at panoorin nyo nga din yung mga vlog niya.
Pins.
At nung pagka-uwi nga namin, maya-maya lang, nagchat na naman niya at order nga daw ulit sila ng limang pack. At akalain mo ngayon, gagawin niya nga po itong pasalubong sa kanyang pamilya. Sa Bicol, layo. Para may remembrance nga din ako sa kanya at para sa kanyang pamilya, bibigyan ko nga po sila ng sticker.
At siya nga tinutukoy ko na kinabukasan uuwi na ng Bicol. At sila nga ang dalawa ay parehas na uragon eh.
At
<laughs>